So mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon, hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. Oo mga kamamay, ito yung mga bagay na kapag ka ini-apply mo sa isang lalaki ay sigurado akong mahuhumaling siya at hinding-hindi ka maaalis sa kanyang isipan. So alam niyo mga kamamay, na-experience niyo na ba yung tipong palagi niyong naiisip ang isang lalaki? Yung tipong kahit anong gawin niyo, magtrabaho kayo, mag-review kayo, mag-aral kayo, hindi talaga siya maalis sa isipan mo sapagkat namimiss mo siya, sapagkat hinahanap mo siya, sapagkat gusto mo siyang makasama. So kung na-experience mo na yan, sigurado ako maiintindihan mo ng maayos itong aking mga bagay na i-share sa inyo. Pero bago natin simulan mga kamamay ang ating magiging topic ngayon, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre yung like buttons para sa ganun marami pa tayong matulungan ng mga subscribers, viewers, kababaihan na kagaya mo pagdating sa ganitong klase ng love advice. So mga kamamay, kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic ngayong araw na ito. So ano nga ba yung pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi tumigil sa kakaisip sa iyo? So number 1, mag-iwan ka ng masarap na amoy o pabango. Yes mga kamamay, makakatulong ito upang tumatak sa ilong, sa isipan ng isang lalaki, yung amoy mo. Okay? Para tumatak sa isang lalaki yung presensya mo. Sapagkat ayon sa pag-aaral mga kamamay, kapag ka nasanay siya sa kung ano yung scent, yung amoy mo, eh talagang hahanap-hanapin niya ng isang lalaki. Naisip niyo rin ba mga kamamay na tipong wala pa man doon sa place, doon sa lugar yung tao na yon, pero kapag ka naamoy mo yung kagayang amoy, yung kagayang pabango niya, eh siya yung maaalala at maiisip mo? Di ba? Nangyayari yan mga kamamay. O kaya naman, malayo pa lang yung tao or something na galing doon ang tao sa lugar na yon, tapos bigla ka doon dumating, naamoy mo yung kanyang pabango, siya agad ang iisipin mo. Pag naamoy mo na, si ano yun ah, si mama yun ah, alam ko yung amoy na yon. Sigurado ako, nandito na siya sa lugar na to. Sigurado ako, galing siya dito. So ganun mga kamama, yung impact ng mga pabango na ginagamit ninyo sa isang lalaki. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, piliin ninyo yung pabango na talagang tatatak sa isipan, sa ilong ng isang lalaki. Mahalaga na pumili kayo ah. Hindi ko sinabi na kahit na ano na lang na pabangong mabango ang inyong gagamitin.
Hindi pag sinabing mabango, eh yun na talaga ang talagang fit pagdating sa inyo o pagdating sa isang lalaki. Hindi po mga kamamay. Mas maganda dyan yung cool, masarap sa ilong, masarap sa pang-amoy, hindi yung sobrang tapang, hindi yung sobrang sakit sa ilong. Meron kasing pabango na panglalaki or something na pambabae, na ginagamit ng lalaki, na ginagamit ng babae. Sa madaling sabi, kailangan kung kayo is mga babae, feminine perfume ang gamitin ninyo para talagang kilalang kilala ka agad ng isang lalaki. Kasi kung panglalaki ang inyong gagamitin, something na nakaamoy kayo ng pabango na, bango nito, panlalaki to, ito na lang ang gagamitin ko. Hindi nila matatandaan ang inyong amoy. Kasi amoy lalaki yan. Ang gusto nila is amoy babae na talagang nakakaakit kung maaamoy nila. Kaya pili kayo o kung something na wala kayong makita na mabango, pwede kayong magtanong sa inyong mga kaibigan, sa inyong kaibigang mga lalaki. Pwede mong ipatry, kaibigan, paamoy naman ako dito pabango na to, okay ba to? Mabango ba to? Pwede mong tanungin yung iyong mga kaibigan para sa ganon, magka-idea ka kung anong pabango ang pwede mong gamitin. Okay? Or something na kapag ka nakaamoy ka no, ng pabango sa ibang mga babae na madalang mong makita, makasama o something na maka-vibes, pwede mong tanungin yon. Pwede mo siyang gayahin. Pero kung palagi nyo namang nakakasama yung isang babae na yon at tatanungin nyo kung anong pabango at gagayahin nyo, huwag na. Okay? Kasi malilito lang ang isang lalaki kung sino dapat yung kanyang matandaan. Okay? Pero kung malayo naman sa'yo yung isang babae na yon or something na minsan lang kayo nakita at minsan mo lang din naamoy yung pabango na yon at nagustuhan mo, pwede mo siyang tanungin. Okay? Kasi diyan ka makakakuha ng idea kung ano bang pabango ang kailangan mong gamitin. Sa madaling sabi mga kamamay, ano, para kayo ay tumatak sa isipan ng isang lalaki, kailangan yung pumili ng isang pabango na mabango at talaga magiging signature scent ninyo pagdating sa ilong at isipan ng isang lalaki. Makakatulong yan mga kamamay. Or something, halimbawa, nagsama kayo, LDR kayo, nagkita kayo, mahalaga po yung pabango ano. Kapag ka naiwan yung amoy mo doon sa unan, sa kumot, okay, na inyong ginamit nung gabi, maiisip at maaalala ka. Baka ang isang lalaki ay hindi maglaba ng unan, ng kumot kapag ka nangyari yan. Bakit? Para sa ganon, lagi kanyang naiisip, lagi niyang maaamoy yung pabango mo. Kaya ganyan napakahalaga po ng inyong scent o ng inyong amoy. So number 2, mag-iwan ka sa kanya ng isang memorable experience. Anong ibig sabihin nito mga kamamay? Sinasabi lang dito na kailangan mong magkuwento, mag-share sa kanya ng idea yung mga memorable experience na nangyayari sa buhay mo. For example, kayo ay o ikaw ay sumakay sa isang kabayo na tipong first time mo yung ginawa. Kaya kwento mo yun sa kanya. Sabihin mo, babe, mahal, Naalala ko dati nung nagpunta kami ng Tagaytay, sumakay kami sa kabayo, okay? So pinatakbo ko yun ng sobrang bilis. Tapos nung time na yun, nalaglag ako sa kabayo, hindi ko talaga makakalimutan yun. Okay, yung best experience namin sa Tagaytay nung sumakay kami sa kabayo. So kapag ka kinukwento mo yan sa kanya, tumatatak yan sa isipan niya at hindi niya makakalimutan. Kaya every time na makakakita siya ng kabayo, okay, ikaw yung maaalala niya. Kaya mahalaga mga kamamay na mag-share ka sa kanya ng mga memorable experience mo na tipong kapag ka nakakita siya ng isang bagay na i-share mo sa kanya, ikaw kaagad yung kanyang maiisip. O kaya naman, sumakay ka sa eroplano dati, tapos tumalon ka sa eroplano at ikaw ay merong parachute na dala. So kapag ka nakakita siya ng eroplano, ikaw kaagad yung kanyang maiisip, ikaw kaagad yung kanyang maaalala. Kaya napakahalaga po nito na mag-share ka sa kanya ng mga bagay-bagay na nangyari sa'yo para ikaw palagi yung nasa isipan niya every time makakita siya ng mga bagay-bagay sa kanyang paligid. Mahalaga po yan mga kamamay. And last, huwag kang maglaan ng masyadong maraming oras sa kanya. Oo mga kamamay, babae ka at kailangan ikaw yung hinahanap at hinahabol ng isang lalaki. Kaya mahalaga na kailangan limitado lamang ang oras na ibinibigay ninyo sa isang lalaki. Pag sinabing limitado, hindi masyadong marami at hindi rin naman kulang. Kailangan tama lang mga kamamay, huwag kang sosobra. Okay lang na medyo kulang, huwag lang masyadong sobra. Sabihin ng iba dyan, "Mamay, bakit ganyan? Mahal mo yung isang tao pero hindi ka sobrang magbigay ng panahon, ng oras. Hindi mo ba siya mahal? Hindi mo ba siya mamimiss?" Oo, mamimiss mo siya, hahanap-hanapin mo siya, pero kailangan to mga kamamay. Bakit? Para sa ganun ng isang lalaki, eh, hindi maging komportable o kampante pagdating sa'yo. Kasi kapag ka ikaw palagi yung nagpaparamdam, ikaw palagi ang nagchat-chat, ikaw palagi ang nakakaisip na nauuna sa kanya, sigurado ako, hindi na siya mag-e-effort sa'yo na kamustahin ka. Hindi siya mag-e-effort sa'yo na unang magparamdam. Sapagkat nagpaparamdam ka na eh, ginagawan mo na ng paraan yung mga bagay na dapat siya ang gumagawa. Yung dapat na kamustahin ka agad sa umaga pagkagising, dapat sila yung gumagawa niyan eh, hindi ikaw. So kapag ka pinapakita mo na ikaw palagi yung may maraming oras sa kanya, ikaw yung naghahabol. Ikaw yung mas nagmamahal. Kaya bilang isang babae, respeto niyo naman ang sarili ninyo. Dapat kayo yung mas binibigyan ng halaga, ng panahon, ng oras. Hindi kayo ang nagbibigay. Sapagkat kapag ka naumay ang isang lalaki, madali lang silang maghahanap ng iba. Sapagkat naumay na sila sa oras na ibinibigay ninyo, sapagkat masyado na silang naging nahigpitan sa mga bagay-bagay na inyong ibinibigay. Na sa halip sila ay nagpapahinga, na sa halip sila is natutulog, eh hindi inaabot sila ng 2:00. Bakit? Lagi niyong tinatawagan, lagi niyong kinukulit, lagi niyong chinachat, tinetext. Hayaan mo na siya ang magkaroon ng panahon para hanapin ka, na siya ang magkaroon ng panahon para I-chat ka, tanungin kung anong ginagawa mo. Mas masarap sa pakiramdam yan, mga kamamay. Hindi yung ikaw yung mag-update, ikaw yung mag-chat sa kanya, tapos ikaw pa yung mangungulit kapag ka hindi ka na-replyan, ikaw pa yung magtatampo kapag ka na-late mag-reply, di ba? Sa madaling sabi, kayo rin ang gumagawa na ikatatampo nyo eh. Pero kung ang gagawin ninyo, mga kamamay, is titiisin niyo siya at hihintayin niyo ang kanyang pagpaparamdam, sigurado ako, mas tataas ang value ninyo sa isang lalaki at palagi nila kayong iisip-isipin. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay lubusang mag-isip sa iyo. Hindi ka maalis sa isipan nila. Kaya mga kamamay, gawan nyo na po ng panahon na talagang sila ang maunang magparamdam sa inyo. So paano mga kamamay? Kung gusto niyo pa ng ganyang klaseng mga topics and tips pagdating sa pag-ibig, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito. Kung may katanungan, mag-comment lang kayo at ating pag-usapan yan next video. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.